Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa isang liblib na bayan sa puso ng Pilipinas, may nakatirang isang lalaking nagngangalang Felipe, na kilala sa malayong lugar bilang isang dalubhasa at walang takot na mangangaso ng aswang. Siya ay isang tao na kakaunti ang salita, ngunit may reputasyon sa pagliligtas ng maraming nayon mula sa mga kakilakilabot sa gabi. Ang mga alamat ng kanyang mga pagsasamantala ay kumalat sa mga kalapit na bayan, at ang mga tao ay naniniwala na hanggat si Felipe ay nasa paligid, walang aswang ang maaaring mapahamak sa kanilang mga tahanan. Isang gabi, habang nakaupo si Felipe na pinapatalas ang kanyang bolo sa pamamagitan ng kumikislap na liwanag ng kanyang maliit na parol, isang galit na galit na katok ang tumunog sa kanyang pintuan. Binuksan niya ito upang makita ang isang grupo ng mga taga-nayon. Ang kanilang mga mukha ay nakaukit sa takot at desperasyon.
Felipe, please. Tatlong tao ang nawala nitong nakaraang linggo. Natatakot kami na isa itong aswang. Ang asawa ko, nawala siya kagabi. Wala kaming narinig kundi ang hangin. Pakiusap, kailangan mo kaming tulungan.
Tumigas ang ekspresyon ni Felipe. Kinuha niya ang kanyang bolos at isang vial ng holy water sa malapit na mesa. Walang sabi-sabi, tumango siya sa mga taga-nayon at tumungo sa masukal na kagubatan. Ang kagubatan ay isang lugar ng makapal na anino at nakakatakot na katahimikan. Ang tanging ingay ay ang lagaslas ng mga dahon sa ilalim ng bota ni Felipe at ang malayong kaluskos ng hangin sa mga puno. Matalas ang kanyang instincts at tumaas ang kanyang mga sentido habang siya ay nakikipagsapalaran sa mas malalim na kagubatan na sinusundan ang mahinang landas na iniwan ng mga taga-nayon. Habang tinatahak ni Felipe ang liku-likong landas ng gubat, may narinig siya, isang mahina at malayong tunog na nagpalamig sa kanyang dugo. Ito ay sigaw ng isang sanggol, malambot, ngunit hindi mapag-aalinlanganan. Mas alam niya kaysa magtiwala sa mga kakaibang ingay sa gabi, lalo na sa lugar na ganito. Sinundan ni Felipe ang nakakatakot na iyak sa mas malalim na kagubatan hanggang sa makarating siya sa isang maliit at liblib na kubo. Luma na ito at pagod na, nakatago sa ilalim ng makapal na kulandong ng mga puno. Mas malakas na ngayon ang iyak ng sanggol na nagmumula sa loob ng kubo.
Tumibok ang puso ni Felipe habang papalapit sa pintuan, mahigpit ang pagkakahawak ng kanyang bolo sa kanyang kamay. Sa loob, kakaibang tahimik ang eksena. Ang madilim na ilaw ng isang maliit na lampara ng langis ay kumikislap sa mga dingding na nagbigay ng mahabang anino. Sa gitna ng silid ay nakaupo ang isang magandang babae, yakap-yakap ang isang sanggol. Ang kanyang mahaba at itim na buhok ay umabot sa kanyang mga balikat at ang kanyang mukha ay kalmado at maamo. Ngunit may naramdamang mali, lubhang mali. Ang sanggol sa kanyang mga bisig ay nakamamatay pa rin. Ang mga mata nito ay hindi natural na bakante.
Pagod ka siguro, mangangaso. Pakiusap, magpahinga ka na. Hindi ito lugar para sa'yo.
Ang instincts ni Felipe na sumisigaw sa kanya. Tumindig ang mga balahibo sa batok niya. Hinawakan niya ang holy water sa kanyang bulsa, alam niya kung ano ang dapat niyang gawin. Walang pag-aalinlangan, inihagis ni Felipe ang vial ng holy water sa babae. Ang tubig ay tumalsik sa kanyang balat at ang reaksyon ay kaagad at marahas. Ang kanyang dating magandang mukha ay nabaluktot sa isang kakatwa, demonyong anyo. Ang kanyang balat ay sumirit kung saan dumampi ang banal na tubig at ang kanyang mga mata ay kumikinang ng malalim, pula ng dugo. Ang sanggol sa kanyang mga bisig ay nagpakawala ng isang hindi makalupa na pagtangis bago muling tumahimik. Ang anyo nito ay nalalanta tungo sa isang bungkos ng walang buhay at tuyong balat. Mabangis at brutal ang labanan. Gumalaw ang aswang ng may hindi likas na liksi, ang kanyang mga paay namimilipit at nakayuko sa mga paraan na lumalaban sa kalikasan. Iniwas ni Felipe ang kanyang bolo ng may katumpakan, pinamamahalaan ang ilang mga strike, ngunit ang nilalang ay walang humpay. Tila walang katapusan ang laban habang paulit-ulit silang nagsasagupaan sa masikip na espasyo ng kubo. Sa isang punto, ang aswang ay nalaslas kay Felipe na nag-iwan ng malalalim na sugat sa kanyang braso. Tumulo ang dugo sa kanyang kamiseta, ngunit nagpatuloy siya, determinadong wakasan ang takot minsan at magpakailanman. Sa pangwakas at malakas na pag-indayog ng kanyang bolo, nagawang hampasin ni Felipe ang leeg ng aswang, na naputol ang ulo nito sa katawan nito. Ang pugot na anyo ng nilalang ay bumagsak sa lupa. Ang dati niyang magandang mukha ay isa na ngayong nakakatakot at walang buhay na maskara. Humihingal at sugatan, tumayo si Felipe sa ibabaw ng katawan ng aswang, pinapanood ang unti-unting nagiging abo at alikabok. Ang sanggol, na ngayon ay isang tuyong balat, ay nanatiling nakakatakot sa sulok ng silid.
Lumuhod si Felipe, pinagmasdan ang labi ng sanggol. Ito ay hindi na isang tunay na sanggol, kundi isang pang-aakit, isang isinumpang bagay na ginamit ng aswang upang akitin ang kanyang mga biktima. Nakakabahala ang tanawin, isang paalala ng madilim, baluktot na kalikasan ng mga aswang, at ang haba ng papakainin nito sa mga walang magawa. Pagbalik ni Felipe sa nayon, balisang naghihintay ang mga tao. Punit-punit ang kanyang damit, may benda ang kanyang braso dahil sa malalalim na hiwa na natamo niya, ngunit kalmado ang kanyang ekspresyon. Nagtipon ang mga taganayon sa paligid niya habang ikinuwento niya ang mga pangyayari noong gabi.
Patay na ang aswang. Pero dapat lagi kang maging mapagmatyag. Maaaring wala na ito, ngunit ang iba ay nagkukubli pa rin sa anino, naghihintay ng kanilang pagkakataon. Mga pangyayari noong gabi. Ang mga taganayon ay nakahinga ng maluwag, ngunit kinilig sa kwento ng nakakatakot. Walang buhay na sanggol at ang nakamamatay na labanan. Muli silang nailigtas ni Felipe, ngunit ang alaala ng aswang at ang mga kakilakilabot na dala nito ay mananatili sa kanila magpakailanman. Habang lumalayo si Felipe sa karamihan, nakapatong ang kanyang kamay sa hawakan ng kanyang bolo. Ang kanyang trabaho bilang isang mangangaso ng aswang ay hindi kailanman tunay na tapos, dahil kung saan mayroong isa, palaging may iba pang naghihintay sa dilim.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.